Tips na naman to sa walang mga pambiling puller. Yan. Ito yung D I Y na paggawakan para hindi mahirapan. Hiwalay yung crankcase. Yan. Okay. Yan. Atras. Yan. So, dalawa kami ni Jude nito. Hawakan ni Jude, akong papalo. So, sagad nyo lang para hindi maluslos yung thread. So, yan. So, may dalawang klaseng puller kasi yun. Dito ilagay sa uh, sa crankshaft. Meron din dito sa crankcase. So, kaya wala tayong pambili ng ganun pa. Ito muna. Yan. Ngayon, hawakan ni Jude yun. Hawakan niya. Papaluin ko. Iwalay lang to. Papaluin ko yan dandan. Ganun. So, di ba? Hindi siya mahirap. Di katulad nung maghawak ka dito, napakahirap oh. Mabigat pa ito. Relax lang. So, right. Yun lang. Tips. Hawakan mo saglit, Pic. Iangat mo lang to saglit. Oh, angat mo lang ah. Huwag mo hilain kayo masyado. Ay, hila kayo. Yun, thank you Lord. Oops. All good. Okay, natanggal na siya.